Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready. What's up?
Yay! <laughs> Okay. Eto, mga lods. Nag-ano tayo, ba tawag dito? Grocery uli. Ayan. Meron tayong mga ano, ba tawag dito? Walker na iba-iba klaseng ano, no? Pinili natin. At meron din tayong, ayan, yan. Sarap. Oh. At meron tayong s'more. Yan, s'more. Meron tayong kasoy. Yan, coffee, kasoy. Ayan. Sarap yan. Meron tayong, bumili rin tayo ng baboy. Ayan, oh. 84, $54. Wow. <laughs> May yogurt tayo, Greek. At meron tayong chicken. Ayan. Alright. Okay, lalagay na natin dito sa ano natin. Wala tayong tagahawak eh. Pero tignan nyo, mga ano, tignan nyo yung ano. Iba yung ano, foggy pa rin. At ang oras dito eh is 4:45. Ayan. Gabi na. Alright. Sakay muna natin to. Start na muna natin yung sasakyan. Start muna natin itong sasakyan. No? Yun. Ayan, nag-start na. At balik tayo dun. Doon sa cart natin. Ayan. Alright. At hindi ko alam paano ko to sasakay kasi hawak-hawak ko yung phone. <laughs> Pero isakay muna natin to. Itong chicken. Pwede pa sa isang kamay. Ayan. Doon. Nakasakay na sila. Ay. Takip na lang natin. Yan. Tapos ito, i-ano muna natin. Lagay natin doon sa ano.
Daming cart, oh. Yun, oh, hanggang dun. Salamat po. Thank you. Thank you for watching po. At huwag pong kalimutan mag-subscribe. Joshmar Mix Vlog po. Okay po. Maraming maraming po salamat. Bye-bye po.